Ayan po mga kapatid. Ngayon po mga kapatid, gagawa po tayo ng gumagawa po tayo ng plusdoor mga kapatid. Ito, lalagyan po natin siya ng design. Ito po mga kapatid, oh, ang aking mga ginagawang plusdoor. Papakita ko po sa inyo. Eh, nabuo na po ito mga kapatid. Kanina po kasi lobat po yung ating C P mga kapatid. Kaya kacha-charge lang po. Ayan po, lalagyan po natin siya ng design. Gamit po ng router mga kapatid dito. Ito po siya. Oh. Ayan. Ito po yung ating router. Tignan niyo po mga kapatid kung paano ko siya gagamitan. Tapos meron po akong guide dito mga kapatid. Ito. Meron po akong guide na angle bar na maliit. Ipitin ko siya sa dulo, duluan. Ayan po. Order po ito mga kapatid, kaya kailangan matatapos po natin. Yan po yung design niya. Pag po natapos to mga kapatid, sabihin ko sa iyo, sobrang ganda. I-open ko na po mga kapatid. Ha. Ayan, dapat dito, dahan-dahan lang. Yun. Apat na guhit po ito mga kapatid. Ito po yung napiling design ng ating customer mga kapatid. Kailangan po pag gumagawa kayo ng pinto mga kapatid, tulad ng ganyan plusdoor, dapat po meron tayong supporter sa ano, sa ilong tsaka sa bibig. Yung kusot po papasok sa ano natin, sa baga natin mga kapatid. <clears throat> Ayan na, inuubo na po ako. Medyo pause po ako mga kapatid, naubo po kasi ako eh. Ayan.
Ngayon, tatansyahin muna natin yung luwag ng ano, ng router natin mga kapatid. Meron po siyang guide duluan. Ayan. Kahit wag na natin guhitan yung plywood, madidisforma lang mga kapatid. Ipitin lang po natin siya ng ganito. Yan, yan po. Tignan nyo po, napapansin nyo po sa ating video mga kapatid. Ayan na po yung ating may design na plusdoor. Pag natapos to mga kapatid, maganda ito. Titignan nyo po. Ayan, isang guhit na lang. Tapos sa kabila na naman po mga kapatid. Ayan, i-open ko na muna itong ating router. Ayan po yung alikabok mga kapatid, oh, yung kusot. Ayan po. Ayan po yung ating plusdoor mga kapatid. Gagamitan po natin siya ng liya. Yung pinagputulan na kahoy mga kapatid. Tapos ilalagay po natin yung liya. Para yung sa mulmul niya mga kapatid, doon sa bala ng router, matatanggal po siya. Ayan.
Yan po, kikiskisan lang po ng ganito sa liya mga kapatid. Yung pong gamit ko liya mga kapatid, ano po ito? Nas, yung pong gaspang niya, ano, nasa eighty po, eighty. Number eighty po yung gamit ko mga kapatid. Yan po siya mga kapatid, oh. Para wala po siya sa mulmul, nililiya ko po yung dinaanan po ng router. Ngayon po ay gagamit po tayo ng compressor mga kapatid para para matanggal po yung kanyang kusot. Ito po yung gamit ko sa compressor mga kapatid, oh. Compressor. Ayan. Yan po, tignan niyo po mga kapatid, oh. Para matanggal po yung sumulmul niya. Yung dinaanan po ng router. Ayusin po natin siya na mabuti para magustuhan po nung nagpagawa.
Ayan, mga kapatid, ito po yung resulta ng ating, ayan po siya mga kapatid. Oh. Ito po yung aking plusdoor mga kapatid. Ayan po. Di ba po maganda? Ayan po. Ah. Oh, mga kapatid, oh. Ayan po mga kapatid, oh. Ayan. Niliya ko po ito dito para wala po siyang samulmol. Linis mga kapatid, tingnan niyo po. Oh, mula sa taas hanggang sa baba mga kapatid, oh. Ayan po. Yun. Ayan. Malinis po yung pagkagawa niya mga kapatid, oh. Oh, wala po siyang ano. Ayan po. Thank you po sa lahat. Paki-like and share po mga kapatid. Thank you, thank you.